Wala, majority of my followers ganahan mag-F A.
Mm. Right.
Majority of my followers ni follow nako tungod kay F A ko. And then one day I woke up like, huh? Dili na ko F A.
Oh, shoot.
If you're a breadwinner, you have to be strong, di ba?
Right.
Dili mo dapat ipakita sa ila nga naglisod ka. I need to be strong.
Mm.
Pero during that time, dili gid mo malikayan. Need nako ikuan nako ang wall nga as a strong woman.
Mm, mm.
Gila ko sa natubangan niya. Feeling nako pod, like as a mother, murag lisod sad to sa iyang part.
Mm.
Nga murag nakitaan nga lisod akong anak, murag ginana gani.
Si Sir Renz. Asa gyud mo una nagkaila ni niya, Jen?
Sa TikTok. Kay piloto man siya, flight attendant ko during that time.
Mm.
Naay nanguyab lain, murag ginana ba?
Okay.
Tapos murag feeling pa nako torn ko, like, sabi, murag gwapa! <laughs> Murag siya gwapa!
<laughs>
Ali na, uban ta, kay mas gipalig-on pa, chitchat ato ni.
Mayong buntag, this is your proud Bisdak boy, Chito Samontina. Wala gyud ko nagdahom nga finally mahitabo na ang usa sa akoang mga pangandoy og seryoso gyud ni. Grabe kaayo kataas ang akong respeto aning bayhana ug tinuod gyud ang chismis. Nga grabe niya kabuutan sa personal ug labaw sa tanan ang iyang kagwapa mo. Kanay yung artista gyud, celebrity gyud kay siya og panagway gyud mauwaw gyud ko, no. First time sa inyong uncle nga nagsingot-singot og bugnaw sa usa ka episode mo nang di na nako padugayon pa. Usa ka pribilehiyo nga makahimamat nato sa programang Binisaya sa Chitchat ato ni ang uh, isa sa mga sought after nga mga social media celebrities sa travel ug lifestyle ni siya nga nga influencer, uh, kaniadto nga flight attendant, pero karon gahatag na siya og inspirasyon og lingaw sa TikTok og sa Facebook ug syempre sa YouTube. Wala na ilain pa, Jen Barangan. Nanimbawt akong balahibo, Jen.
<laughs> Grabe intro!
<laughs> Nanimbawt akong balahibo.
Um, chit-chat, wala ko nagdahom nga si Chito, grabe, diay mangati.
Uy! <laughs>
<laughs>
Naningkamot, naningkamot na bayad jud ko diri. Bitaw Jen, salamat gyud kayo.
Mm.
Dakong salamat gyud as in.
Daghang salamat sa sa pag-imbita kanako.
<laughs>
Grabe kay ko ano. No, it's an honor.
Seryoso kayo.
I mean, it, it's it's very rare for me to be invited.
Mm.
Ay, nag nag-English ko.
Nag-English na. <laughs>
<laughs> Nga maimbita sa like one-on-one interview ba? Chit-chat pag yun, si Chito pag yun.
Yes, yes, yes.
Grabe guys.
Oo, ta. Sabi to dyan, salamat.
Daghang salamat.
Lami sa feeling nga finally face to face makapasalamat gyud ko sa imuha. And I know moingon jud ka nga ah, dili sa akoa ang credit whatsoever, but I wanna sincerely thank you kay kung dili tungod sa imuhang mga uh, pang-duet nga video sa to flight attendant challenge, no, naay mga flight attendant challenge si Uncle nga mostly gid ato gikan kay Jen og didto gid nibalik ang ako ang kusog sa uh, pagbuhat og mga content. So daghang salamat, daghang gid salamat.
Tinuod ba?
Yes, seryoso gid na, seryoso gid na. Di ba nagbuhat ba ako nag mga TikTok contents nga nagpasa sincere gid to, sincere gid to kaayo, Jen. Karon si Jen naa naa sila sa Cebu kauban of course ang iyahang uh, pinalangga nga uh, ma, dili pa man fiancé ba?
Ay, dili. <laughs>
<laughs> Naguna-una na, naguna na.
Di siya kasabot.
Siyempre kao kauban niya ang iyahang kuan ang iyahang palalabs nga si Sir Cap, no.
Wala pa siya ka-react.
Balikan lang nako, Jen, before ka nahimong Jen Barangan, katong mga panahon pa nga Jennylyn Barangan pa ka.
Sama <laughs>
<laughs> Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry. Katong mga panahon nga dili pa gyud ka, wala pa ka sa social media, and even before ka nag-flight attendant, di ba nag-B P O man sab ka, Jen?
Yes.
Ah, pila ka katuig sa B P O, Jen?
A total of almost four years sa B P O industry.
Four years.
Oo.
Was it after sa imuhang pag-graduate, nag-B P O ka, or lahi pa ang imuhang giagian, Jen?
Right after, so ni-graduate ko, I, I can clearly recall yun, no?
Mm.
Ni-graduate ko March twenty-six.
Mm.
And then April two, trabaho dayon ko. So pila ra siya ka days.
Wow. Mm, mm, mm.
Kasi right after ko ni-graduate, mura gani given na sa ako ang uh, you take on the responsibility isip usa ka breadwinner.
Yes. Pagtrabaho nimo sa B P O, nag-start ka as an agent?
I started with Convergys, pero I think Concentrix na sila karon.
Ah, yes, yes.
So for one year and four months, agent ra gyud ko ato during the time. And then right after na ko nga, need na ko mas dakong sweldo.
Mm, mm. Oh.
<laughs> Kay murag dili kulang jud sa ako uh, sweldo o.
Dili enough. Oo.
Na-try gyud nako nga iprinda nako ang ako ang A T M. I don't know if you're familiar with A T M nga iprinda as in
Oh, yes! Tana, I think daghang mga agents ang makarelate ana. Oh my God.
nga kanang iprinda nimo imong A T M para lang ma- magkakwarta ka kay like nasa kay padala you have you also your needs.
Yes, yes, yes. Oh my God.
Nga every time like moingon ka tingbits. So sweldo na ka.
Yes.
So supposedly if naa nimo ang A T M, like you have all the control. If naa na ang sweldo, pwede na nimo withdraw anytime. Pero kay tungod imong giprinda ang imong A T M, lahi ang nagkupot, di ba?
Yes.
<laughs> So magpaabot pa ka pila na kay sobra sa akong sweldo inana.
Maghuwat ka. Mm, maghuwat gyud ka.
Need ako mas ako sweldo, so ni balhin kog J P Morgan. So, mas didto ko ni dugay. And I think mas didto ko ni grow sa J P because from agent is nag-handle na ko og mga training classes and ana siya.
Si J P. Ah, okay. Kato, Jen, mga pila ka ka-year sa B P O, mga almost four years.
Almost four years. Oo.
Bata pa ba ka gusto na nimo mahimong flight attendant? Pangandoy na ba na nimo?
Dili jud siya ingon nga bata pag yun kaayo.
Oh.
Kabalo ba ka bata ta, daghan kitag pangandoy. Na natay makita nga teacher, ay ganahan ko mag-teacher.
Oo, oo. <laughs> Oo, oo, oo.
Natay makita nga doctor, ganahan ko mag-doctor.
Pero I remember, nag-start to siya nga ganahan ko mag-flight attendant, high school ko.
Okay.
So, first na ko nga, nisakay kog eroplano. Nya, pagsulod na ko, Philippine Airlines, okay lang. <laughs> Pagsulod na ko sa eroplano, okay lang, ah, kamo magwapa nila, uy.
<laughs>
Nya, kanang, feel ko graceful kay sila naga-serve.
Mm, mm.
Di ko ganahan kay kung may mong F A.
Mm.
Pero during that time, insecure pa kay ko, kay probinsyana ba ya? Di ko, ay, dili man ko gwapa.
Mm.
Pero ganahan ko, pero dili ra gyud ko ma-F A. Pero murag passing ra kay siya nga kuan ba. Pero ganahan ko.
Mm, mm.
Timing sad kaayo, nagmass hiring ang isa ka airline, uh, CebPac.
Ang Cebu Pacific.
So ni-apply ko, pero first application ako, wa ko kapasar.
Okay.
Kato pa jud nga application is nagpa-makeup ko kay di pa ko kabalo mag-makeup sa akong kaugalingon.
<laughs>
Unya ang makeup during nako at that time kay pang pageant siya. Di ko aware nga dapat natural makeup ra diay siya.
Natu- oo, light lang.
Pagsulod gyud nako nako wala. Ngano ni ngano ni sudlanin ako niya daghan kay gwapa. Ya grabe kay sila og the way they carry themselves kay confident na gyud sila ba, kabalo gyud sila unsaon nila pag carry sa ilang self niya.
Mm. Mm, mm.
Ako kay murag, uy, nganong naa man ko diri nana.
Mm.
To cut the story short, wala ko nasulod kay insecure kay ko during that time. Sige ko tan-aw sa uban nga applicants and all.
Mm. Pila ka bok, ah, pila ka processes ang screening ato sa CebPac?
Ako na remember is physical interview, then naay impact interview, and then final interview.
Mhm.
So, tulo siya.
Asa ka ato napasok? Sa physical.
Physical pa lang, wala, tangtang na ko.
<laughs>
<laughs> Tangtang na ko sa physical.
Pero ang ikaduha nimo nakasulod na dayon ka.
So, ikaduha na ko kay kabalo naman ko unsa na ko sudlan.
Okay, okay.
Like, mao din siya akong battle and all. So, inana ko nga pagkatao, if ever, like, na ako'y sudlan, and then aware na ko, inani day siya. So, okay, now I know how to play the game.
Mm.
Pag second interview, didto na ko nadawat. Kay feeling na ko, confident na kay ko, dili na ko insecure, and at the same time, murag nakipagchika-chika na ko sa uban nga applicant.
Yes.
So, I think it naka, yes.
Mm. Daghan na kag nakuhaan. No, mo gwapo kayo na siya nga lesson gyud diyan makita gyud no kung unsa gyud ka ka madiskarte nga pagkababayi. Kay dag naghan magug na magyud mga uban nga ma-reject na sila once, ma-discourage na sila. Imbis nga if na-reject ka, mo tay imong kuhaan og og inspiration. Asa ato nga stage katong flight attendant ka nga nag-sink in tanan dyan?
Pagsulod ako sa hotel during our layover niya, pagtan-aw na ko sa view, like sa Dubai, <sighs> ay nako, like, maka-travel ko for free.
Ah, wow.
As in, didto jud, didto jud nga moment.
Oh, wow. No?
Mao to siya.
But when you look back, katong nga mga katong mga adlaw nga flight attendant na ka and murag it's a dream come true for you. When you look back sa imong childhood, unsa siya ka different dyan? Like,
Grabe ka complicated akong family setup.
okay.
Nagbuwag akong mama ug papa. Ang nagpadako nako is ako ang lola sa mother side.
Lola. Mm.
Naa jud sa ako ang murag mangandoy ko nga i-elevate nako among kahimtang. Mong dili kay ko mag-ulian pod og Carcar if mauli ko og Cebu.
Mm.
Kay feeling nako, wa ko kabaw asa ko uli.
Nya karon murag sa ako ang pagkabalo, wala nimo sige pursue ang katong imuhang gusto na itukod nga balay because ang sa to nga belief gani, Jen, um namatay man lang.
Ah, okay, namatay akong lolo this year.
So dili siya pwede matukod o tungod kay murag medyo na postpone man siya, you gifted yourself sa isa sa imuhang mga pangandoy pod nga Jimny.
So malas siya. Yes.
<laughs>
<laughs> Jimny car.
Naanay, naanay Jim, congratulations sa imo, Jen.
Uh, thank you. Oo.
Nganong Jimny man gyud ang imong dream dream car?
Na-realize nako kay gamay siya. Sayon siya i-park.
Mm.
And then, ang iyang itsura is same sa ako ang grabe into adventure.
Mm.
Inana gani.
Mm.
Murag astig siya tan-awon, pero cute.
Mm.
Murag, feeling nako ako to. Cute pero astig.
Jimny.
Charot.
Actually, yes, yes.
<laughs> Joke lang.
Nag-Jimny man ko sa una, hindi man ko cute.
Yung mga to mm. <laughs>
<laughs> Mao to akong gibaligya, gipulihan ako lain. Right now, walay joke, you are really one of the sought after gyud nga mga social media personalities. Did you dream of this sa una?
Sa una is nag-dream ko masikat nga host. So noon ako si Kris Aquino, si Toni Gonzaga. Deal or no deal?
Deal. <laughs>
Game ka na ba? <laughs> Hello, Philippines! And hello.
mm.
And nag-dream ko na. Pero as like host, mauna ako ang, mm-mm.
Mao gyud na. Pareho kita, Jen.
Diba?
<laughs> Pareho gyud kita.
<laughs> Pero karon, di mo na na, diba?
<laughs> Pareho gyud kayo ta. Isa pod sa imuhang mga gigs nimo, ginakuha gyud pud kag host. Kaning imuhang imuhang communication skills, Jen, asa man siya murag ingon nga na-develop gyud nimo?
I think bata pa lang ko.
Hilig na ka mo istorya?
Tabian na jud ko. As in, tabian na jud ko. And every time na commercial sa una, sununa na ko. Every line. Ako may agaw sa puto na ko, sa kuyog ko nila nga tan-og T V kay so, masuon man jud nako kada commercial.
<laughs> Ah.
Mo ingon sa pag muna lang namo ang T V dyan, ikaw na lang pag <laughs> ikaw na lang pag commercial.
<laughs>
Umhilom. Ya try na ko nga pugngan.
mm.
Mag, chika man gyud ko ya.
Mo ano giga? Mustorya po kasi mo kagalingon sa una.
Oo. Mutanaw kog sa amin.
<laughs> Salamin. <laughs>
Magyaw-yaw ko. Ako may agaw masakpan ko usahay ni ilang kong katawan.
No?
Huy, nabuang naman guro ka.
<laughs>
Ya kara ako maig-agaw, maayo din sila, huy dat, imo ang pagyaw-yaw sa samin.
Yun.
Kay imo imo <laughs> ni paid off na imong pagyaw-yaw sa samin.
See, dako kay tabang gyud ang kanang mag magsuon-suon ka.
Ah.
Kay diha ra man pud ko mangutana mga tao siya.
Suon. Di ba no?
Oh, mo ana man sila nga U S ba daw ko nagdako? Ah, tao ka og English. Ko nga sa una bata ko magsige ra mo kog istorya sa kong kaugalingon. Nya mag-imagine ko kintahay, sikat naman si Oprah ato nga time, no. Mag-imagine ko ana nga gi-interview ko ni Oprah.
Uy!
<laughs> Nabuga?
Pero ako ko, Tito Boy lang. Tito Boy. <laughs> Hindi kasi Tito Boy.
<laughs> Ah, mao ba?
Nana. Oo.
See? Awa na kong tabang, no. Sorry kay Jen ha, kay kay Chito pa ang imong nag-interview sa imo karon.
Di mo. Uy! Dako na kaayo.
Sama na, sama na.
Dako.
<laughs> Pohon kay si.
Grabe. Dako na kini nga opportunity, di ba?
<laughs> Pero bitaw dako gyud ka, dako gyud king tabang ang kanang mga kabuang ginato sa una bata pa. Kung namoy makita nga bata nga gastorya silang kaugalingon, ayaw ninyo sawaya kay wa mo kahibaw na masunod nga pareho na kay Jen Barangan <laughs> nagsige yaw ninyo nga mga anak nina. I think dili man pod sekreto sa publiko Nga naa po kay mga ginaagian like bashing?
Na-down ko, yes.
Super down.
Super down. Nga to the point ngayon ko, dili na ako ganahan. Pero, every time nga na ako'y mabasahan nga messages, naga-support sa ako ah.
Mm, yeah, please.
Didto na ko ma-recall nga, ngano magpa-down ko sa mga tao, kay tanang bashing nga ako makitaan and all, di gyud sila like, wa sila kailan ako.
Yes.
Kay naa man mga bashing like, ah, imo lang na masulti kay dato ka, like, <laughs> girl, wa jud kay didto na didto na ko nagkatawa nga like, see, ngano magpa-apekto ka ani nga wa man gini kaila nimo.
Mm. <laughs> Oo. Mm. Tama. So magpadayon naga nagapadayon ka because of mga real supporters gyud nimo.
Ah, yes.
Being a Cebuana nga Bisaya gyud mo ni sir.
Oo.
Although imong Tagalog kay dili man kuan, wala may accent, but did you did you kuan ba experience discrimination nga Bisaya?
Oo, uy.
Oh, di di ay di ay naa gyud di ay.
Kaayo. <laughs> Pero, swerte sad ko sa kay ang pinaka-close nga kong friends kay gikan GenSan ug Davao. And then, sabi, oo, kaming tulo, super mi Bisaya and all.
Right. Mao to yung mga friends until now, right? Ah. Mm. Mm.
Naabot sa point nga tungod kay sige mig kuyog tulo. Nana sa mi friend, na, na friend na hinuon ng mga lalaki, pero before mi nagka-friend ato kay yan siya, alam niyo, alam niyo ba, nung nagti-training pa lang tayo, tapos kayong tatlo palagi kayo magkasama, sasabihin, sino naman kayang kinukulam ng tatlong <laughs> Inana.
Mm. Oh. <laughs>
And then, naa sa mi isa ka workmate ato before, giingnan siya.
Ah.
Gusto ko talaga matuto ng Bisaya kasi ano siya, lengguwahe ng mga maid.
<laughs>
Kato akong friend, maldita man, tas may gani iya napugngan iya ang kaugalingon.
Mm.
Word, as in, we're like, no offense ha, like, sa, like mga maids, like, it's a very decent job and all.
Hala, sa tinuod gyud eh, no? Nga nay moingon ana. Yeah. Mm.
The way man gud niya gi-deliver, it's like, insulting kay siya, inana.
Insult gyud. During pandemic nga dili na ka dili na ka oh, ah, retrench ang tawag.
Mm. Retrench.
Ah, katong na-retrench ka, unsa to sa imo dyan? Like broken hearted gyud kayo ka ato?
Sobra. Kay kato nga time, na ako sa peak sa ako ang pagka flight attendant content creator.
Attendant. Mm. Right.
Kay didto ba ko nga viral ako mga videos ato that the duets and all.
Right. Yes, yes, yes.
As in grabe gyud. Didto ginawa ingon nga peak gyud to siya.
Mm.
And then one day I woke up like, huh? Dili na ko F A.
Oh, shoot.
Inana gani. Nya, majority of ako ato during that time, kaya ako na majority of my followers ganahan mag F A.
Mm. Right.
Majority of my followers ni follow na ko tungod kay F A ko.
Yes.
Dili tungod kay Jen Barangan ko ato.
Mm, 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 mm.
So didto, grabe akong hilak, pila ka days na sige kog hilak, pila ka days murag like unsaon na ni, unsaon unsaon ako siya, unsaon ako akong content creator life, inana gani.
Oh, shoot. Mm, mm. Mm.
Pero by the time I uploaded na na ito tong vlog na dili na ko F A, I was shocked.
Mm.
Kay daghan kay nag-ingon, yeah, grabe, as in like what?
The support, yes.
Pero di, grabe. Grabe to nga moment sa akong life. Weird man sagod siya sa ako ang ani uli kog Carcar niya. Pag uli na kog Carcar niingon ko sa ako ang mama nga wala na ko'y trabaho niya. Weird kay siya knowing nga breadwinner ka niya. Moingon ka sa imong mama wa ko'y trabaho.
Oh, shoot.
Ako na siyang gi-embody nga breadwinner ko. Niya. If wala ko'y trabaho, wala ko'y kwarta, unsa na ako ma- unsa na ako as a person, murag inana gani.
Ah, shit. Mm, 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 mm.
Unsa na ako mahatag? So aside from dealing with the anxiety about my career and all nga, wala na siya. Another problem with my family nga, unsaon ako pag-sustain, kay naa pa ko gipat eskwela, unsaon nila ang Kanon every day, murag inana gani.
Financial. Mm.
So double kill gyud to siya during that time.
Mm, mm.
Grabe si Lord.
No?
As in, grabe jud siya.
Pero wait lang, Jen. Unsa may reception ato sa imong mama, Jen?
Lisod siya. As in, lisod kay siya sa akong part. Kaya as much as possible man gud, if you're a breadwinner, dili ka, you have to be strong, di ba?
Magpakita. Right, right.
Murag, dili, dili mo dapat ipakita sa ila nga naglisod ka, dili mo ipakita sa ila nga weak ka. Kay para nimo, I need to be strong.
Mm.
Pero during that time, dili gid nimo malikayan nga like need na ko ikuan ako ang wall nga as a strong woman.
Mm, mm.
Gila ko sa natubangan niya. Feeling nako pod like as a mother murag lisod sad to sa iyang part nga murag nakit-an nga lisod akong anak, murag inana gani.
Mm.
Murag na ko sa point ba nga ako'y nagtabang niya karon kay ako manginahanglan og tabang, murag weird sa sa ako ba.
No. What made you decide nga niingon gyud ka nga, no, I, I'm gonna be a full-time content creator, or na tintal ba ka nga kuhaon ang offer sa uban nga company?
Natintal gyud ko.
Natintal gyud ka?
Kay feeling nako wala naman ko'y like end na gyud siya sa akong content creator nga life.
Mm, mm, mm.
So murag mag-work na lang ko. Kato siya.
Are we talking about AirAsia's offer?
Oo. Mas nikuan ko ato with the AirAsia kay ang job description man gud kay murag social media manager.
Mm. Right. So medyo duol-duol sa imuha.
So duol kay siya sa akong ginabuhat po. Pero after nga gi-upload nako ako ang video nga wala na ko work, kaya pa ni nako.
Mm. So mao to nga mag-focus ka sa content creation.
Oo. Ni-focus na ko and then nakaingon ko eksakto jud siya nga sakto siya nga decision.
Like, amazing nga desisyon. Unya karon, ah, okay lang ba mahisgutan nato si Sir Cap? <laughs>
Kaayo. <laughs>
Ah, sige mo una nagkaila ni niya, Jen.
Sa TikTok. Sa Wattpad man gud naay story about flight attendant and piloto.
<laughs> Okay.
So feeling nila murag kami to nga characters.
Uh-huh.
So daghan kay magtag nako sa iyang videos, yung murag ginatag sad siya sa akong videos and all.
Mm.
Did you start? <laughs> Yeah, Cebu based pa ko ato during that time. Until such time nga ito kog Manila kay gi-process nako akong renewal sa passport.
Ah, okay. Mm.
Yung murag ningon na sad ko nga, sige pwede ra magkita. Pero wala gyud mi communication.
Mm.
Ang akong ingon ra nga, sige pwede ra magkita. Ako isa ka friend nga F A pod, pero siya ang naay communication sa grupo nila kay naa sad sila grupo.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
So mao to naka-decide nga sige magkita in person and all.
Mm.
Murag sige.
Katong Jowa Challenge, naa kay na-feel kay sa wala gyud.
Oo. Wala. Maski siya wala sad.
Ah, so ano, wala ra gito murag
Murag sa amoa lang buhaton tani for the supporters.
Oh.
Kay sila man nagsige request twenty-four hours jowa challenge with Captain Red.
Oh. Mm, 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 mm.
Sige, sige go. Tas ako siya giingnan, open ba ka for twenty-four hours jowa challenge? Tapos mura siya, sige go.
<laughs>
Tapos sige go para gawin natin para sa kanila ana siya.
Mhm.
Which is a good thing. Kay feeling nako if naa ko feelings towards him, kay gibuhat na nako, feeling ko awkward ko during the show.
Mm. No?
Kay di ba lahi man ang naa kay na feel sa usa ka tawo niya na may buhaton so mura kag pabebe at all.
<laughs> Mm, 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 mm.
So ako ah, since wala ra sad mi feelings involved, so mura game ra bisag unsay buhaton.
Oo, oo, oo. Kanus ah, na hinay-hinay ka nga murag nakaingon nga, hala, murag naa na lagi ko'y ma-feel.
Nag-start siya kay magsige mig kuyog.
Mm.
Didto na ko nakit-an nga like, hala, butan lagi siya. Like gentleman lagi na siya. Nana gani.
Eh.
Di na ko ma-pinpoint specific date ug kanus-a gyud nga nanay na start nga feeling.
Mm, mm, mm. Mm.
Nakakuha ko nga ay murag hi gikilig ako.
<laughs> <laughs> Mao ba?
Naay nanguyab na ako, mas nauna kaysa sa iyahangan, kaysa sa time nga nagparamdam siya.
Mm. Mm. Mm.
Naay nanguyab lain. Tapos murag feeling pa nako torn ko, like, sa murag gwapa. <laughs> Murag siya gwapa.
<laughs>
Best decision decision sad siya nga wala to nako siya sugta. Ang iyahang mga actions kay consistent siya from the start yun.
Mm. Ay, wow.
Wala wala siya giingon nga murag ah, itungod manguyab ko kay mas i-level up na ko and all.
Oo, oo. Mm.
Murag consistent ra gyud kaayo siya.
Right.
Nangutana ko, unsa man gyud ta? Di siya, bakit hindi ba halatang nagliligaw na ako?
Mm.
Sabi ko, hindi mo ba sinasabi na nanligaw ka pala?
Ah! <laughs>
Murag, <laughs> charot. <laughs> Through letter.
Giunsa nimo siya pagsagot, Jen? Ah, wow.
Kabalo na ako mga followers nga murag nanguyab siya and all. Tapos sabi ko, Miss Jen, kailan mo siya sugto na?
Mm, mm.
Ikaw, basta mulupad ng mga baboy.
<laughs>
<laughs> Napagawa na to kay, pag ingon na ako nga, sige, karon na nako siya sugton.
Mm.
So sa letter, akong gibutang dito, let's not wait for the pigs to fly.
Oh, nagya parang letter.
Ambot na, Barbs, nasa sayo pa rin ba yung letter? Yes. <laughs> Tapos ako siyang, kiwa mo na siya charger nga bag-o.
<laughs> Mm.
Kunwari nga, murag palitan ako siya charger.
Mm. Mm.
Dito na ako gibutang ang letter and all.
Mm. Right now, ang inyong relationship ni Sir Renz kay you're just enjoying pa each other's company.
Yes.
Wala pud mo gaaway kaayo. Naa poy mga kuan.
Tungod na ko. <laughs> Kanang,
<laughs> Makasabot ra sad si Sir Renz nimo.
masuko ko, ay ko storyai.
Mm.
Pero siya ganahan siya if naa tay awayan, storyaan dayon na to. Murag ganahan na gani.
Mm.
So dito pa mi murag nag-struggle pero karon medyo kabalo na mi sa style sa unang pag-approach if naay mga arguments.
Mm. No.
Kay di man gyud siya ma- mapugngan sa usa ka relasyon.
Mm. No. No. So abangan abangan na lang namo ang inyong mga more travels ninyo ni ni Sir Renz.
<laughs>
Pero di ba naa man po'y times nga mag-travel ka nga ikaw lang, ah, katong nag-Australia ka, ikaw ra to, no?
Ah, ah. Ah, ako ra ato. Mm-mm. Ako'y gi-meet na friend.
Wa- Wala ra na kuan si si Sir Renz ato nga anad ra pod siya if mag-travel ka ikaw ra isa.
Very understanding. Oo.
Understanding ra gid siya.
Nya, naa mi same goal nga we want to experience nga maka-solo travel.
Okay.
And I want that to happen for him sa iya sa iyaha.
Yes.
And grabe jud siya like kasi trip nimo go lang. Like supportive as in super duper supportive gyud.
Oh, nice. Grabe ka nice.
Para buyag.
Grabe ka nice. No?
As in
Mm. <laughs>
thank you. As in g- grabe gyud. Ug unsa ako ganap as in naa ra gyud siya. Naa siya sa kilid.
Na.
Parang sama karon, naa siya sa kilid.
Ah, as in, ah, lami ang inyong relasyon karon kay
<laughs> And I think it helped also nga sige mag-travel because for me, lahi ang level of intimacy ninyo if permi mo mag-travel because for me gyud dira gyud mo makit-an ug unsa jud ang tinuod nga batasan sa tao.
ang tinuod nga batasan. So tinuod gyud na. Travel with someone you love kay mailhan daw nimo ang iyang tinuod batasan.
Yes. Exactly. Daghang mga relationship nga murag dugay na kay sila but they never really traveled.
Oh. Mm.
Pero the first time nga murag nag-travel sila like, ha, ani day siya, murag inana gani. As in.
Ah, kay diha man manggawas ang ko. <laughs>
Tanan, as in.
Ah, kabalo no sekreto mo nang kinahanglan maningkamot aron maka-afford ka maka <laughs> nga maka-travel.
Yes. <laughs> No.
Bitaw, Jen. You're one of the one of the social media personalities gyud, no, nga makaingon jud ka nga accomplished na. Daghan naga-follow sa imuha nga for sure ga-aspire to become like you. Unsay imuhang mahatag nga advice sa ilaha, Jen?
Don't dream to be someone else. Like, just be you.
Right.
Because if you wanna be in this industry, it's really important na authentic ka.
Mm. Mm. Yes.
Authenticity, di ba?
Yes.
It's really, really important. Kay in the long run, if naa lang kay gina-represent na a certain image of yourself, in the long run, mugawas man gyud ang pagka-ikaw.
Mm. Mm. Mm.
And then people will be shocked, ah, inana di siya, murag ganana gani.
Mm. Ano day siya? Hmm.
So that's why it's really important na by the time you create videos, murag ikaw ra gyud, murag feeling nimo na istorya ra jud kasi mo mga audience.
Mm-hmm. Mm-hmm. Right.
So mao ra gyud na, if you wanna be in this industry, you have to be authentic.
Authentic.
And pinaka-importante, be consistent.
No? By be consistent uploads?
Yes.
<laughs> Be consistent with uploads.
Kay usually, daghan kayo maingon, ganahan ko content creator, ganahan ko YouTuber, inana.
Right, right. Mm.
Kasi mo ginabuhat, like, mag-upload lang ka once a month.
Mm.
At first, lisod siya i-build up ang imong YouTube, but because you consistently upload content, so that's why ni-grow ka.
Mm, mm. Upload. Mm.
So take it from Chito also.
<laughs> No, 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 back to you, Manonoy.
<laughs>
Jen, before ta mahuman sa atoang pakighinabi, if you were to talk to, let's say, the younger Jennylyn, unsa imuhang gusto nga isulti sa iya karon, Jen?
Salamat kay baga kag nawong. Di pa ko bagag nawong, dili guro, if dili siya bagag nawong, <laughs> or dili siya confident nga makigstorya sa amin and all, wala ko karon diri.
Mm. Hmm. Mm. Mm.
And ganahan ako isulti sa iya na don't be afraid to commit mistakes. Because even the slightest mistakes nga iyang nabuhat, it led me to where I am right now. And I wouldn't change any mistakes nga imo nabuhat. And I'm proud of you and continue dreaming. Kay it paid off good.
The twelve-year-old Jennylyn is so proud.
Charot. <laughs>
<laughs> Thank you, kaayo, Jen.
Thank you so much.
And congratulations once again. Promise, you deserve everything. You deserve more. Uh, abangan namo ang inyuhang uh, love story ni Sir Renz o ang mga developments sa mga ginapatukod nimo o sa imuhang mga biyahe with uh, Olive.
Ay! <laughs> I will.
Tama ba si Olive?
Yes! Si Olive!
<laughs> Abangan namo na ang imuhang mga biyahe with Olive.
Uh, thank you.
Daghan kayong salamat. Siyempre, uh, sa Enzuri Living Spaces kay ilaha gyud ming pa sulod sa ilahang co-working space para sa ato ang special guest nga si Jen Barangan. Jen, salamat kaayo, Jen.
Thank you! Uy, naay pabuwak!
<laughs> Sorry with the unay pabuwak kintahay no.
Laka nindot. Uy, nice kaayo.
<laughs> Salamat kaayo.
It's so nice.
From CHITchat.
Thank you. Thank you so much.
Salamat kaayo, Jen.
As in, super I enjoyed.
Grabe ka salamat.
As in, thank you so much opportunity.
<laughs>
Chit-chat ato ni kini ang atong programa Binisaya. Chit-chat ato ni inspiring, entertaining storya sa mga bisdak. Ali na, uban ta, kay mas gipalig-on pa. Chit-chat ato ni.